So hello po mga ka-LRT. So andito po tayo ngayon sa bayan ng Pililla, Rizal. So susundin po natin dito si Commander. So waiting po. Medyo namumula yung mata natin. Napuyin tayo pagdadrive kanina. So maya-maya pa aalis. Mga 4:30. So ito po yung dating LGS. Yung lugar na yan, yung LGS. So susundin pa natin dito si Commander sa ano, sa Bon Jasper Angels Academy. So dito na po ngayon pumapasok si Commander. So 2 days pa lang po siya dito. Mula po nung magka-pandemic eh, hindi na po nakapagturo si Commander sa mga school, sa mga private school. Pero nagtututor naman po siya sa bahay. Pero mas gusto po niya talaga yung sa school magturo. So shoutout po sa mga taga-Pililla, sa lahat po ng taga-Pililla. Dahil ilang araw na lang po ay sasapit na po ang kapistahan ng bayan ng Pililla. So shoutout po kay Madam Roselia Antonio ng Pililla, Rizal. Siguro miss na miss nyo nang umuwi. Miss na miss nyo na yung kapistahan ng bayan ng Pililla, Rizal. Kay Madam Roselia po, shoutout po sa lahat ng family ni Madam Roselia Antonio dito po sa bayan ng Pililla, Rizal. So mapapansin nyo po, ang ingay. <laughs> Kung mapapansin nyo po, may mga bandera na na nagpapatunay na kapistahan na po ng bayan ng Pililla, Rizal. Saint Magdalene, bayan ng Pililla, Rizal. Yan po ang way papunta sa bayan ng Tanay. So yan po, yung pong pasalubong ay papunta po dito po sa bayan ng Pililla. So diyan po pumapasok ngayon si Commander. So mamaya lalabas si Commander. So ang kapistahan po ng bayan ng Pililla ay si Commander sumilip sa pinto. Ang kapistahan po ng bayan ng Pililla ay sa July 22. Araw po ng Lunes. Tapos yung 23, araw naman po ng parada ng mga banda ng bawat barangay po dito sa bayan ng Pililla, Rizal. So sana po mapag-video tayo, mapag-vlog tayo sa isa sa mga kasiyahan ng bayan ng Pililla, Rizal.
So sana mapag-vlog po tayo ng Martes o July 23. So ayun na po si Commander. Oh. Ano kayang bit-bit ni Commander? Tatawid na si Commander. Tsaka na lang, kami na lang tatawid. Doon ka na. Thank you for shopping po. Thank you for shopping. Thank you for watching. Mga ka LRT, thank you po.